Naman po siya, oh.
Oo, normal naman to, pre.
Tapos niyo po yung dito niyo po. Ito po.
Nanlalamig na nga ako agad eh.
Pikit po, pikit. Pikit lang po, ha. Pero ngayon po, masakit po siya ngayon.
Oo.
Pikit po. Puh! Saint Verbum Carpactum is Signum Crosses Demex Roses Liberatus Noster. Illumine Patria Spiritus Sancti. Amen. Puh! Masakit po.
Oo, masakit.
Ganyan po, dalawang kamay, mula ulo po, pababa, pababa. Sige po, mula ulo po, pababa. Yan, yung mga nararamdaman niya po sa likod. Likod po, yan. Yan, sige po. Puh!
Oh.
Yan, sige pa. Sator Arepo Tento Perotas, Mistelara Manarim, Jesus de Nam Diyos. Puh!
Ah! Aray ko!
Yan, sige pa. Aalisin mo yan, ha? Sige, lahat, lahat, mula ulo pababa. Puh!
Ah!
Yan, sige pa, mula ulo pa. Yan, sige pa. Pababa, yan. Puh!
Ah!
Sige, sige pa, mula ulo pa.
Ah!
Yung likod niya, alisin mo na yan, ha?
Ah!
Yan, sige, lahat. Ano, meron pa?
Wala.
Meron pa?
Wala na.
Wala na, gagaling na to. Ah, demonyo ka ba?
Ah! Hindi.
Ano pala?
Ah! Tao.
Matagal mo na pinapahirapan to?
Ah! Ganun lang. Aray.
Anong kailan lang? Matagal na daw yan.
Ah!
Titigilan mo na to, ha?
Ah! Ah!
Lalaki ka, babae?
Lalaki.
Kakilala ka lang.
Hindi ko alam.
Anong di mo alam?
Ah, inutos lang.
Inutos lang. Taga saan ka ba? Malapit ka lang sa kanila?
Malayo.
Taga saan?
Aray!
Taga saan ka?
Ah, Bisaya!
Bisaya. Yung nagutos sa'yo, babae, lalaki?
Lalaki! Kalbo!
Lalaki din, ha?
Ah!
Kakilala mo?
Ah!
Kakilala mo?
Inutos lang din sa akin, aray ko!
Nagbayad.
Oh!
Magkano binayad sa'yo?
Ah! Tatlong libo.
Para lang pahirapan to.
Ah! Ah!
Ha? O lahat yan, aalisin mo na, ha?
Opo! Opo!
Gusto ko ngayon pa lang, gagaling na to, ha?
Ah! Opo!
Sige pa, may nakita pa ako mula ulo pa. Sa likod, yan.
Ah!
Yan, sa likod, mula ulo, pababa.
Makakasakit ka.
Sige, lahat yan. Huwag mo na itong ano yun na, babalikan, ha? Huwag mo nang babalikan to, ha?
Ah!
Ha?
Opo.
Sige pa. Marami ka na rin kinulam?
Siya pa lang.
Siya pa lang. Sige, lahat. Alisin mo lahat. Alisin mo yung likod. Gusto ko ngayon pa lang mawawala yung sakit ng likod nito, ha?
Opo.
Sige pa, sige pa, lahat.
Yan, sige pa lahat. Mula ulo pababa.
Masipag kasi itong taong to.
Kaya siya pinakulam.
Ah. Inggit po at galit. Ang tama niya.
Anong ginamit mo dito?
Kurahin lang.
Kaya sumasakit likod niya?
Opo.
O sige lahat, aalisin mo yan ha. Papatayin niyo ba to?
Hindi po, papahirapan lang.
Papahirapan lang. Sige pa, sige pa. Lahat yan. Gusto ko ngayon palang mawawala na yan ha. Mawawala yung sakit ng likod niya.
Opo.
Tatanggalin mo lahat ha.
Opo.
Sige pa. Yan, sige pa, sige pa. Mula ulo pa. Pababa. O, yan, wala na. Wala na ba?
Wala na po.
Gagaling na to ha.
Opo.
O, babalik ko sa'yo yan ha. Puh!
Ah!
Puh! Puh! Yeah, yeah. Buwan niyo po. Ito ba inumin niyo po? Ubusin niyo po.
Medyo okay naman na.
Alam niyo po yung lubigan?
Ano po yun ba?
Ito naman po, ipapadibli po sa damit niyo. Huwag po siyang dadalhin sa lamay sa sugal sa sementeryo. Tatlo po yun na lamay sugal sementeryo. Huwag niyo po siyang dadalhin na. Ipapadibli lang po sa likod. Yung gumagambala naman po sa inyo, kakilala niyo lang po. Lalaki po. Inggit. Pero ngayon po, ano pong pakiramdam ng likod niyo? Yan. Sige po, pakiramdaman niyo po.
Parang okay naman.
Okay naman po. Kanina po, ano pong pakiramdam?
Sakit kasi. Parang nakukuba.
Masakit po siya kanina, ngayon po, gumaang na po siya.
Mm.
Ito po, ganito po yung gagawin niya. Huwag pong papaubusan to, refill lang po ng refill. Mas maganda po, mas marami kada araw mainom nyo. Kapag kalahati na lang, o kaya nga dito, re-refill na po. Mas maganda, mas marami kada araw mainom niyo po. Ito po. Okay na po kayo dyan.